Naranasan niyo ba ma-stalk? Well, una, syempre, feeling pogi ka. Parang, wow, may stalker ako. Famous. Gustong-gusto ng mga lalaki yan maging famous. Yes, una, overwhelming, pero bandang huli natakot ako. Gusto niyo bang malaman bakit? Here's my story. Unang araw ng pasok ko sa P E noon, di niyo natatanong, sa F E U ako nag-college. Astig, di ba? So, naglalakad ako sa Morayta papunta sa gym ng F E U. Ang gym kasi namin dun, nakahiwalay sa mismong campus. Tatawid ka pa ng daan para makapunta dun. Kuya, kuya, pwede po ba magtanong? Saan po ba ang papunta sa gym ng F E U? Pasok ka lang sa eskinita na yan. Makikita mo ang isang malaking building, yun na yung gym. Pagdating ko, syempre college, puro bagong mukha. Wala akong ganong kakilala. Meron din naman akong kasama doon na kaklase ko sa black section. Black section kasi ang tawag pag freshman ka pa lang. Solid kayo ng mga kaklase mo. Pero kaya ako nahiwalay, late na ako nakapag-enroll noon eh. Yun ang natatandaan ko. Pagdating sa gym, nakita ko lahat. Nakaupo sila sa sahig. Nagsasalita yung teacher. Kaya naghanap ako ng maupuan. Sa bandang likuran ako napaupo. So ayun, habang nagsasalita yung teacher, habang nakaupo kami, napansin ko yung isang girl na tawagin na lang natin ate girl. Nagpakilala siya sa akin pero di ko ma-remember name niya eh. Maganda siya, balingkinitan at maputi. Sa bandang harapan siya nakaupo, habang ako nasa bandang likuran. Tingin siya ng tingin sa akin. Buong session namin sa gym, kahit anong gawin, andun siya, nakatingin sa akin. Well, syempre, feeling pogi ako. Pagkatapos ng klase, nag-ayos kami ng gamit. Naghihintay siya na lapitan ko siya para magpakilala. Well, hello, hindi ako ang tumitingin siya. Bakit ako ang lalapit? Yung siguro hindi niya na napigilan, nilapitan na ako ni ate girl.
Hi! Ako nga pala si Ate Girl.
Sabi niya, ako naman si Mon, kamusta? Ayun, nagkwentuhan kami habang nag-aayos ng mga gamit. Kitang-kita ko sa kanya eh, tuwang-tuwa siya nung makilala niya ako. Tapos, nagpaalam na ako. After ko magpaalam, yun, lumakad na ako papalayo. Paglabas ko sa gym, tumingin ako, sumulyap ako sa kanya nung malayo na ako. Nakita ko nakangiti pa rin siya sa akin. Hindi inaalis yung tingin sa akin ha. Talagang bakas na bakas sa mukha niya na tuwang-tuwa siya nakilala niya ako. Lumipas yung mga araw, lumipas yung mga linggo, lumipas yung isang buwan. Wala akong nakitang ate girl uli.
Siyempre, nagtataka rin ako. May klase siya ng P E pero hindi siya uma-attend. So, siyempre, medyo curious lang. Nasaan kaya si Ate Girl? Dumaan yung mga araw, medyo nawala na rin sa isip ko si Ate Girl. So, isang araw, nandun ako sa bilyaran. May bilyaran kasing malapit sa F E U. Eh, medyo nahilig ako sa bilyar nun eh, aside sa basketball. So, naglalaro kami ng mga classmate ko. Bigla akong napansin sa bandang kaliwa ko, may isang babaeng nakatingin sa akin. Aba, si Ate Girl, nabuhay. Nakatingin siya sa akin pero may mga kakwentuhan siya eh. So, hindi ko na lang siya nilapitan. Kasi after ng laro namin, dali-dali rin kaming umalis. So, hindi na ako nakapagpaalam sa kanya. At doon na nagsimula yung kakaibang pakiramdam ko. Kasi noong mga sumunod na araw, lagi ko na siyang nakikita. Weird no, pero eto talaga yung nangyari. Lahat ng lugar na punta ako sa F E U, nakikita ko siya. Kumakain ako sa kantin, siguro isang table lang yung pagitan. Nakita ko ulit siya doon, nakatingin sa akin. Nag-aantay ako ng masasakyan jeep pauwi dito sa Malinta. Pagtingin ko sa linya namin ng jeep, nandun siya, nakatingin pa rin sa akin. Nasa ground ako, nasa library, nasa Eastern Recto, makakasalubong mo siya sa escalator. Minsan nandun ako sa corridor ng F E U. Alam mo yung feeling na may nakatingin sa'yo na hindi mo alam kung nasaan. Pero alam ko na experience yun na yun. Yung parang merong ibang taong nakatingin sa'yo. So ang tendency, hahanapin mo kung nasaan yung taong nakatingin sa'yo. Ayun, makikita ko, siya, nakatingin sa akin. Hindi naman siya lumalapit, nagtataka ako. Siyempre, hindi rin naman ako ang lalapit dahil hindi naman ako ang tumitingin, di ba? Mystery lang talaga kung isipin mo. Tsaka, isa sa pinagtatakahan ko, bakit hindi siya lumalapit? Nakatingin lang siya sa akin. Minsan, iniisip ko baka coincidence lang na nagkakasalubong kami or nandun ako sa lugar kung nasaan siya. Pero parang napansin ko, nadadalas eh. Nasa sobra ng dalas. Tumagal ng isang buwan yung ganun sitwasyon. Medyo nakasanayan ko na nga eh. Pag nakikita ko siya, hindi na ako nagugulat. Pero isang araw, di ko na siya nakita. Di ko alam kung nagsawa na siya o napagod na rin siya sa kaka-stalk sa akin. Pero sayang, hindi kami naging close. Isang araw, minasalubong ko yung isa sa mga kaibigan niya na hindi ko naman talaga alam yung pangalan, pero namumukhaan ko lang na lagi niyang kasama. So, tinanong ko siya. Sabi ko, asan na ba si Ate Girl? Ba't parang hindi ko na siya nakikita ngayon? Sumagot yung babae, sabi sa akin.
Ikaw ba si Mon?
Sabi ko, oo, yes, ako si Mon.
Ah, okay. Kasi meron siyang pinagbibigay sa'yo. Sabi niya just in case magtanong ka sa amin. Iabot daw namin tong letter sa'yo.
Ah, ganun ba? Eh, bakit hindi naman siya nagpaalam or nagsabi man lang na aalis na siya?
Di rin namin alam eh. Ang alam namin, malungkot siya nung umalis.
Ayun, pagkakuha ko ng letter, umalis na ako, nagpaalam na ako sa kanila. Sabi ko, tama-tama, habang bumabiyahe ako pa uwi, may babasahin akong letter. So, binasa ko yung letter. Nagulat ako nung sa mga nabasa ko. Confidential eh, so hindi ko na sabihin. Pero, malungkot. Malungkot talaga yung nabasa ko doon. Pero ganun pala yung feeling, no? Yung bang nakasanayan mo na yung tao, lagi mong kasama, lagi mong nakikita, although hindi mo nakakausap, parang pag nawala siya, hahanap-hanapin mo talaga. Kaya kayo, hanggat nandyan pa yung mga <laughs> friends nyo, yung mga mahal nyo sa buhay, samantalahin nyo, no? Huwag nyo, huwag kayong mag-aaksaya ng oras na makasama sila. Gawin yung memorable, talagang pahalagahan nyo sila. You'll never know eh, kasi minsan yung mga unexpected na mangyayari, hindi mo na-expect yan, talagang magugulat ka na lang, wala na pala. So, magsisisi ka, parang sayang, sana na-spend ko pa yung more time with that person na talagang mahalaga sa akin. Yun nga, stalker ko pa lang ah. What more kung talagang may relasyon kayo or mahal mo sa buhay talaga, di ba? So ayun mga monster, if nagustuhan niyo yung istorya ko, comment lang kayo sa baba. Madami pa akong istorya na pwede kong ikwento sa inyo. Huwag niyo na rin kalimutan na mag-sub para lagi tayo magkasama dito. Kayo din, bahala kayo, <laughs> mamimiss niyo ako. And click nyo na rin yung notif button para cute kayo. <laughs> So hanggang sa muli, bye!